I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng other person. So, dito side mo. Dito naman ang side ng other person. So, ayusin ko lang. Sandali. Kasi, gagawin ko tong thumbnail. Pero, kung nagmamadali kayo, pwede nyo namang skip na tong part na to o i-adjust ang playback speed para bumilis yung video. So, ayan. Pwede na yan. <laughs> So, current situation sa side mo. Hindi kayo nagkikita nowadays o nag-uusap. Alin man sa dalawa. So, again, either hindi kayo nag-uusap nowadays o hindi kayo nagkikita. So, dito, sa other person, current situation nila, wait lang, bago ako magtuloy dito, sino ka ba? Ikaw ba yung orig? O ikaw yung third party? So, ikaw ba yung orig? Yes or no? Oo, ikaw ang orig. Sabi, yes. So, ikaw ang orig dito. Eh, kasi, ang dating, may someone sa connection nila na parang nagloko. Pero hindi malala. Flirt. Sabihin natin naging flirt. Pero naayos din. Ano kaya tong flirtation na to?
Oh, unrequited love. Oh. Yun nga, may nag-flirt kaya lang unrequited love yung nangyari. Hindi siya pinatos. So, kaya naging sila ulit. Nagkaayos. Sino kaya sa kanila yung nag-flirt? Babae ba o lalaki? O energy? Ha? Babae ba? Yes o no? Oo, babae. Babaeng tao o babaeng energy. So, babae ka siguro. At lalaki yung partner mo. O kung lalaki ka, mag-resonate lang sa'yo to. O tatama lang sa'yo ang kwento na to kung in-embody mo yung feminine energy in a way na alam mo sa sarili mo na under ka o anda ng partner o partner mo. Siya yung mas matapang o siya yung nagdadala ng relasyon. Sunod-sunuran ka lang, ganon. So, may nag-flirt yung babae. Niloko niya yung partner mo. Niloko rin niya. Kasi ikaw yung urig, di ba? Tapos, may nilandi siya. Ngayon, ang ending, di siya pinatos. Whether alam to ng partner mo o hindi. Pero mukhang nag-flirt nga yung babae. Tapos, walang nangyari sa flirtationship na yon. Dahil unrequited love yung kinalabasan. Kaya, nagkaayos ulit sila. Bumalik ulit siguro yung babae dito sa partner mo. O nanlamig siya sa partner mo. Ay dahil nga, hindi siya pinatos. Hindi pinagtiyagaan niya na lang ulit tong partner mo. So, anong susunod ko dito? Ito na lang. Anong feelings ng partner mo sa iyo? At dito, sa other person? So, sa iyo. Dito sa other person.
So, ang feelings niya para sa iyo, sad daw siya. Kasi palagi kayo nag-aaway o hindi kayo compatible. So, ganun. Marami kayong pagkakaiba. Dito naman sa other person, anong feelings niya? Feeling sick yung person mo kapag kasama niya yung other person o pagkausap niya. Bakit kaya? Bakit feeling sick? Ito gamitin natin. Homesickness. Ano to? Forgiveness. Bakit feeling sick? Eh, kasi ang dating overwhelmed daw siya dito. Anxious. Nag-ano siya, self-evaluation. So, nagmumuni-muni pala siya nowadays. Kasi nga, anxious siya. Bakit kaya? Alam niya kaya? Ang tungkol sa landian. Hindi niya alam kasi ano yun eh. Fox. Pero kung snake yan, alam na niya. Intuitively. Pag fox, sabihin natin may idea siya, pero namamanipulate yung path na mo nung other person. Kaya yung hinala niya, eh, nawala. Mahina yung hinala.
Isa pa nga. Ano to? Siguro, di na masaya. Anxious eh. Overwhelmed. Parang may mental problem siya pagkasama niya itong other person. Na parang napapaisip siya kung masaya pa ba siya sa kanya o hindi na. Siya pa rin ba yung kanyang dream woman? Alamin natin, alam, ay hindi niya nga alam. Hindi niya alam ang tungkol sa other person. Tingnan na lang natin kung may idea ba siya tungkol sa kalandian ng person niya. Maybe. Maybe nga kasi nga hindi siya sure. Pwedeng oo, pwedeng hindi. Chance daw, oh. May chance nga, alam niya yon. Pero dahil fox, mahina yung intuition. Although may idea siya, kaya lang binibrainwash siya o minamanipulate noong other person na wala kuno. Pero meron. So, yan. Yan ang kwento dito. So, clue. Kuha tayo ng clue. Sino yung mga possible na bida sa kwento na to? 6 na clue. So, ang clue ay pwedeng tumama sa iyo, sa person mo, o sa other person. So, ano to? Leo, Aquarius, Gemini, Sagittarius, Libra, Capricorn. So, ulit. Leo, Aquarius, Gemini, Sagittarius, Libra, Capricorn. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.